Ating ko ay patay, pating ko. Arigantan. Ate Shell.
Ay, Yata mo palos ko. Hindi na sa
Sige po, ano, papalitan niya po, tapos kakat lang.
Minda. Minda
Ni, may bisita tayo. May bisita tayo.
Ay, haba yan.
Dito, dito, dito.
Sige, cut na lang natin. Sige po, ano mo natin, kahit na anong kinuha naman ng camera.
Okay na yan?
Okay na. Mamaya.
Ayun mga babayan, yung ngayon wala sa ano si ate, bigla nagbago yung ano niya, na hindi na ma-shortan ni ate. So ate, so at least napalitan natin siya ng pangitaas, yun lang ang mahalaga eh.
Oo.
Para hindi nababasa yung likod niya.
Yes,
Na? So may ibibigay kami ate. Ate Janice, babalik kami dito ha. Per, kasama si Daddy Frankie ha. Huwag ka magalit ha. Bait kami, kaibigan kami ha. O, sige. Babalik si Daddy Frankie dito ha. Pierre, uy, ganda.
Okay, ako, Ken. Akin na, ako mo.
Oo.
Ako na sasabi.
Maganda si Ate Janice eh. Maganda Maganda na ka, oh.
Ako na talaga.
Oo.
Ay, napintas si Manang ha.
Oo.
Eh, Per.
Apir na.
Eh, ang ganda ni Manang. Napintasan.
Apir siya.
Manang. Manang.
Manang, ako na.
Ah, sige, babalik. Babalik si Daddy Frankie dito ha. Ah, palakas ka ha. Lagi mag-pray na, bye-bye na. Ah, tara ate. Ayun po mga mobile, iwanan natin pansamantala si ate. Bibigyan na natin yung grocery. Tara po.
Okay.
Ate, halika po.
Janice.
Huwag kayo maawa kayo mga pabangtang sa amin. Kordero ng Diyos, ara ng nursing. Kordero ng Diyos, ara ng nursing. Kordero ng Diyos, ara ng nursing. Oh! Benedicta! Benedicta de la Cruz! Oh, Benedicta de la Cruz! Oh, Benedicta de la Cruz!
Yun.
Joy! Joey da God! Joey da!
Tax, Tax. Kilala ka niya, estudyante ka niya yata nung panahon na yun, ha? De La Cruz daw.
Ate Janice, uwi na kami ha. Balik kami. Susunod na araw ha. Ayaw niya na akong bitawan mga kababayan. Oh, hawak-hawak niya yung kamay ko.
Oreg ng tinapa! Luzon! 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 Luzon!
Litson daw, yun. Yan no, sumandal na sa akin. Ate Janice! Ate Janice! Uwi na kami ha. Babalikan ka namin dito. Kasama namin si Daddy Frankie.
Gumalan!
Laban lang, Ate Janice.
Crazy, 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 David, sabi ko na nga, bayaran. Kunay sila, kunay sila, balik ko yan eh.
Yan. Bye na tayo. Uwi na kami, ha. Pakabait ka. Ingat ka dito. Bye-bye na tayo.
Nasaan si
Ate Janice, bye-bye na tayo.
Nasaan si Ilay?
Ano pala, nagkakanta-kanta pala si ate, ano na?
Oo,
Masayahin na. Ate, dito ate. Ito ang pinapaabot ni Daddy Frankie.
O, sige.
Para may pagkain si Ate Janice. May pagkain siya sa ilang linggo, no? So, bukod dun sa binigay niyang pera nung nakaraan, na magkano po ang binigay niya?
5,000.
5,000. So, yun.
Yun ang grocery ko.
Iano niyo sa kanya, no? I-budget niyo, no?
Oo.
Ayun. So, pagpasensya niyo na to kasi ano, bumabagyo, ano, ito ang nakayanan ng Team Daddy Frankie, no? Ito po, marami po dito. Papakita natin, no? Meron ano siya, mga tinapay kasi yan ang inaabot ni nanay. Tapos ano, lutuan niya siya ng ano, para uminit, magkaroon ng ano yung ano niya, sikmura niya.
Oo.
No? Tapos palamanan niya po, may palaman din dito, no? May kape. Nagkakape ba siya?
Oo.
Tapos ano, meron gatas na. Pag laging kape na. May asukal, yan po. Tapos ito yung sabon. Ay, wala na ano. Basta natin. Marami po ito. So, kailan mo siya pinapaliguan tayo? Tuwing every other day?
Oo. Hindi,
Minsan, isang linggo, ganyan.
Hindi, naglalampas lang ako ng dalawang beses. Ganun.
Ah, oo, kasi nung nakaraan, kamo niyo, isang buwan siyang hindi nakapaliguan.
Oo, kasi hindi ko mabuksan pag walang Oo.
Natakot ka, no? Bante, huwag ka matakot sa kanya kasi mabait naman pala siya. Ayan. Ayun tayo, anong masabi mo po? No?
Maraming salamat po kay Daddy Frankie.
Ayan.
<laughs> Maraming maraming salamat po sa pagtulong niya sa ano, sa atin.
Ayan tayo, anong masabi mo kay Daddy Frankie tayo?
Nagpapasalamat ako kay Daddy Frankie sa pagtulong dito sa atin ng asawa ko. Maraming maraming salamat po kahit bumabagyo po, pinuntahan mo yun po siya.
Opo. Yan po yung ano, makapaghatid kami ng serbisyo, lalo na sa kay Ate Janice, no? Siya lang yung sinadya namin kahit bumabagyo nga po. So, nagpunta ang buong team, nandiyan po si Kuya JC, Kuya Chris, Boss Tax, at syempre sa Pamumuno po ni Daddy Frankie. So, wala pong imposible sa lahat ng basta ang layunin namin ay makatulong, makapaglingkod sa mga kababayan natin na nangangailangan. So yun mga kababayan, patuloy po natin suportahan si Daddy Frankie at ganun din po sa kanyang YouTube channel. I-share niyo po ang bawat video niya at meron po siyang premiere tuwing 7:08 ng gabi. So patuloy po natin siyang suportahan at ang mission namin is makatulong. Isa lang po ang adhikain namin lahat na makapaglingkod sa mga kababayan natin na nawala ng pag-asa. So muli po, maraming maraming salamat. Have a nice day everyone. Bye-bye po. Thank you po, ate.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Bye-bye po.
Kahit bumabagyo, pinunta niyo po kami dito.
Salamat po, ate. So, alagaan mo si ate Ana, huwag kang magsawang tulungan siya, no?
Salamat po. Opo. Opo.
So, maraming salamat po.
Salamat po.
Thank you po.
Thank you po.
Paalam.
O, sige.
Nakita na kami kanina.